Yun, what's up mga parekoy? For today's video nga ay nagsisid na naman tayo. Dahil dito wala nang intro, binirada ko na agad ang danggit na ito. At yun, hindi tinamaan, nakakainis naman. So dito na agad-agad ako nagpaibabaw. So ngayon, binalikan ko pala yun, yung aking pinana kanina at dito. Siguraduhin na natin ito. Inintay ko pa ito magtiyaya. So ngayon pagpitik ko, sablay na naman. Anong klase yan? Kaduling man oy. Dito nga guys ay wala itong kat-kat. Dito nga ay nagpailalim na naman ako dito. So dito ay may naispatan tayo. Isang tumpok pa sila dito. Giatay na gid. Ang dami nila. Nag-agad ako nagkuha ng maraming hangin. Yun, pag aking pag-ibabaw. Ipon ako ng maraming hangin guys. Kinakabahan ang aking itlog. Sobrang lamig ng tubig dahil niya naka, napakalabo pa. So yun oh. Agad kong inasinta, kala ko dalawa makukuha ko. Yun, isang piraso lang pala. Sayang yung iba guys, pero dyan lang din yan. Nakadikit sila sa bato at hindi rin yan aalis. Buti na lang nakakuha tayo ng isang piraso. So dito nga, agad ko na itong ikinasa. At agad-agad rin ako nagpailalim. Yun, aking pag-ilalim dito guys. Nandito lang sila sa gilid ng batuhan. Mababaw lang pala ito, nasa dalawang di pa lang. So yun oh. Boom, bullseye. Sapul yan guys. Dahil dyan, nakuha natin yan. So ngayon nagpaibabaw na naman ako at kinasa ko na naman ang aking pana. Yun, aking pagpaibabaw, meron na naman dito guys. Uy, sablay man yun. Sayang naman. Diyos, giatay naman. Binalikan ko pala ito yung isang piraso. Yun, sapul na yan guys. Nakabitaw pa. Kaso naman yan. Anong klase yan? Sablay man gihapon. So dito pala. Nagtatapos ang video.